Ayos. Nandito pa rin yung pusit. Dito pa rin sa unang area pa rin yung maganda ho. Yan naman ang ating pangulam. Oh. Ayos, thank you Lord. Ating huli ho sa last na area. Puro mahigit 10 kilo rin yung ating huli. Oh. Tamang-tama lang naman yung dating natin ho. <laughs> Palubog na naman yung araw. Dito pa rin tayo nagbalik sa pwesto natin. Nandito pa rin yung Russia. Magkaulit. Kaulit tayo ng swerte. <laughs> Dahil mga sunod na araw ay kabilogan na ng buwan. Ayan yung buwan, oh. Natatabunan pa ng mga ulap. Siguro mga bukas o kaya mga sa sunod na araw, kabilog na.
Magandang hapon muli mga katropa. Shoutout po sa inyong lahat. Magandang umaga, magandang gabi sa lahat po ng nanonood ng video ito. Maraming maraming salamat po sa iyo sa panonood at siyempre sa lahat ng mga katropa natin, maraming salamat po sa patuloy na suporta. Siyempre lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. At maraming salamat din po sa suporta ng aking mga followers sa aking Facebook page. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga katropa. At siyempre, God bless po sa inyong lahat. At shoutout na rin natin yung mga katropa natin, no, na nagpa-shoutout dahil maya-maya magpapailaw na tayo. Shoutout po kay Rinante Cortez, Rowena Yanan. Shoutout din po kay Jill Bilog, Jaime Dulay from Bulan Sorsogon. At shoutout din po kay Jerry Santos, Danilo Adalim at Chut Prince Adalim. Yun. At shoutout din po kay Patrick Kabasag Sadna from Rosario, Cavite. At shoutout din po kay Jeffrey Nieto from Antipolo, Gilbert Palpalato at Edmundo Roma from Cavite. Shoutout po sa inyong lahat mga katropa at magandang hapon po sa inyong lahat. At sa muli po, maraming maraming salamat sa walang sawa na suporta. Yun. God bless po sa inyong lahat. At thank you. Kapailaw na tayo mga katropa. <coughs> Excuse me. Maya-maya na lang tayo maglalatag dahil medyo maalo na naman. <clears throat> Ayaw na yung buwan, oh. Maliwanag na. Sana kahit maliwanag yung buwan, may pusit pa rin na pumahuli. Para di malugi yung ating laot. Grasya lang sana. Swertehin. Medyo maliwanag pa ho. Maya-maya na tayo maglalatag. Kunti lang ngayon yung naglaot ng mga laya. Oh. Kunti lang.
Ayos. Andito pa rin yung pusit. Andito pa rin sa unang area pa rin yung maganda ho. Yung kahapon natin. Ganito rin yung unang area natin yung maganda. Mga pusit small pa rin yung lamang. Pero may mga kuwan na ho, malalaki. Ito yung tamang-tama, ihaw naman tayo. Pusit. Tamang-tama lang pang ihaw. Yan. Yan naman ang ating pangulam. O, anong gagawin ko dito ay ihaw-ihaw naman tayo. Dahil tula pa lang tayo kagabi. Kaya ihaw naman.
Lagyan lang natin ng konting magic sarap para may pampalasa. Ayan. Ang bango na mga katropa. Okay na yan. Mapait naman kung medyo tubod na. Natutong. Mapait. Kaya okay lang ang ganyang pag-ihaw. Luto na mga katropa. Ayun, masarap naman na kainan to dahil oh, may sausawan tayo na suka toyo. At may kamatis, sibuyas, sili. Yun. Ayos na. Habhaba na. <laughs> Kain tayo. Oh. Hello.
Hindi pa tayo nakapaglatag. Katatapos lang natin kumain. Maya-maya na lang. Mga alas 11 mag-aarya tayo. Mahigit 3 kilo siguro yung unang area natin, no? Mahigit 3 kilo.
Dami namang mga pa-dessert. Mga puting gelatin. Buti may pusit pa rin oh. Sumabay na mga malalaking pusit. Oh. Ayos, thank you Lord. Kanina natin, i-raise muna natin para mapalamigan na. Hayaan lang muna natin to para mawala tong mga ganito ho. Lumusot sa dito, lambat. Unting-unti na wawala na yung mga gulaman. Natutunaw na.
Puro na lang butog. <laughs> Mga butog na. Pa-gelatin. Pakunti ng pakunti na lang yung pumapasok na mga pusit. Nahuhuli. Ito naman yung parami ng parami ho. Mga pa-dessert. Niluluguyo. Ang mga pa-dessert niluluguyo na mga pa-gelatin.
Paliwanag na mo mga katropa. Good morning po sa inyong lahat. Gas na lang natin ito na area. Mag-area na tayo. Baka madurudagdagan na lang yung huli. Medyo matagalan kasi yung ating pailaw. Jackpot na sa gelatin. Mas dumami na talaga ako sa pang-umagang area. Tinuduhan na talaga. Kunti na lang yung mga pailan-ilan na lang yung pusit. Diyan na lang muna yan para lumusot dito sa butas. Pauwi na tayo dahil ko na, pumaga na. Paumaga na, paumaga. Ayun.
Ating huli sa last na area. At yung sa pangatlo. Puro mahigit 10 kilo rin yung ating huli. Oh. Ayos na rin kahit pa paano. Makakabili naman ito ng pangbigas. <laughs> Hindi na malugi-lugi. Yan pa ho, pangdagdag. Sikat na si Haring Araw. Good morning po sa inyong lahat, katropa. Yan ang mga katropa naman yung kinita ko kagabi. Kahit papano may kinikita kahit pakunti-kunti man. 13 kilos yung huli ko na pusit lahat. At yung kinita ay 1,440. Yung kilo pala ng kuha sa akin ni Busing ay mura lang. Nasa 80 lang yung kilo ng small at 160 naman yung big. At yan o, may bawas naman na 200 sa resto sa lugi. Dahil maraming lugi pa na hindi nababawas. Kaya nabawas naman ng 200. Kaya yung natira lang ay 704. Yun. Kahit pa paano may natitira pa. May pang bigas na. Bigas lang talaga yung problema dahil sa pangulam. Wala nang problema sa pangulam dito sa amin. Yun, maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawa na suporta. Thank you Lord sa biyaya.